Mga kabayan, so dito, ang daming vendor dito sa harapan po ng Access. May Isetann. Dami sa Rapid.
Oo nga, hapon, gabi, no?
Ano?
Hapon, gabi, marami dito. Dapat ito madaanan to.
Dito sa harapan po ng Access.
Anong oras dito, Ber? Alas 3, alas 4, di ba? Meron dito. 4.
4 o'clock, sir, meron na. So ito po yung mga may basura din sa Center Island. Ayan po. Tinambak. Natutulog na rin. Dami. Dami, master. Dami kami. Dami talaga.
Basura, oh. Kaya may toda kayo dito? Meron? Ano pangalan ng toda nyo? Okay, ito may mga vendor sa gabi. Dami. Ayan po, ang daming vendor dito. Kaya kalat pa yung mga basura, ayan oh.
Ay, hindi mo sa akin yan, sir. Oo.
Saan ka ba nakatira?
Sa telecom po.
Ba't nandito ka?
Uwi na po ako, sir.
Hindi, bakit nandito ka?
Eh, mauwi na po.
Naglalakad ka, gano'n? Saan galing?
Saan galing po?
Saan ka galing?
Ay, tinda ko, sir, oh.
Kaya nga tinatanong ko sa'yo kung saan ka galing eh. Tindero ka dyan. Ba't dito ka umiihi?
Bubuhusan ko na lang, sir. Ma-warning niyo na lang po ako, sir, pag nag-ato.
Binababoy nyo, tapos ikaw pa, vendor ka pala dyan, diyan ka umiihi.
Hindi, ako nagwawalis dyan, sir, pag nag-ato.
O, ikaw nagwawalis, ikaw rin umiihi. Pag umiihi ka ba, wawalisin mo, ganun dapat.
Ay, hindi po ako Hindi, tubig na po, sir, pag nag-ato.
Kinakatwiran pa, ikaw nagwawalis.
Hindi, bubuhusan ko na lang po.
Tapos vendor ka dyan.
Oo.
Kita mo, di mo naman,
Ah, may alak pa, sir. Ito.
eh, yung alak. Sino kainuman mo, ikaw lang?
Emperador. Emperador. Tapos nahuli sa ni Sir Raffy na umiihi dito. Dito yung ginawa niya. Umiihi siya dito mga kabayan, oh. Ayan, basa pa. Daming bote ng alak. Ayan.
Buhusan niyo, buhusan mo yun ha.
Ako magwawal dyan, sir. Wala akong problema, sir.
Buhusan mo yun, ha?
Huwag na kayo ano, dyan lang kayo ha. Kalsada pa kayo umiinom.
Ha? Bakit naman hindi nag-iinom?
Taas mo lang yung damit mo.
Taas, taas, taas lang.
Taas lang yung damit mo.
Hindi ka ba?
Taas damit mo.
Pagbawal sa loob, pwede sa labas.
Eh, ba't di? Sa labas pwede, ma'am. Sa labas.
Ay, hindi po. Hindi po. Pasensya na po.
So ito mga kababayan, no, nag-inuman po dito.
Kaso sa inyo ba, hindi bawal uminom sa labas sa inyo?
Hindi na to probinsya.
Sir, kayo, may lemon pa yung ano nyo ah. Pagkandalasan nyo ah.
Lemon to, boss. Lemon. Social.
Yan, alamin na daw number ni ma'am. Number ni ma'am. Buksan mo.
Bakit? Walang magagawa yung ma'am mo. Kahit tawagan mo yan.
Wag daw si ma'am, sabi ko.
O yun nga, eh, taga ibang lugar kayo, dito ginagawa nyo sa Maynila yan. Sa inyo siguro, ano, hindi nyo ginagawa yan, dito ginagawa nyo.
Tapon mo na yung yelo ka. Eh, sa amin sir, eh, probinsya talaga man eh, palayan eh.
Oo nga, pero hindi naman porke sabihin mong bundok pa yun.
Sa gilid talaga ng bahay namin yung ano namin eh, hindi naman talaga kalsada ng ganito. Eh, kami naman eh.
Eh yun nga, hindi nga to probinsya.
Oo, kaya nga.
Kahit na sabihin mo sa bundok pa yan, bawal pa rin, di ba? Kung hindi mo, kung nasa public place ka, bawal pa rin. Alam niyo naman yan eh. O, yun pala, alam mo pala eh. Ano pati yun, tapos mo. Susunod, huwag yung ano, huwag yung gagawin sa labas. Kung gusto nyo mag-inom sa ano kayo, mag-beer house kayo. Hindi dito sa labas.
Iinom din kami, pare, pero nasa labas. Kasi nakita yung mga bata eh.
Oo.
Ginagawa niyo ba?
Pinapahuli talaga yan. Ordinance 5555 yan, pre.
Pero kung nagkataon na, ang totoo, pwede namin kayo turn over sa pulis.
Liquor ban, bawal yan, ha.
Oo, diba? Piyansa pa kayo. Diba? Imbis na yung pera nyo, nilalaan nyo sa mga anak nyo, pupunta pa sa piyansa. Ano, sipahin na kayo, pwede nyo yung dala nyo. Diba?
Disiplinahin niyo yung sarili niyo, ha. Pag nandito kayo sa Maynila, sumunod kayo sa ano, sa batas ng Maynila.